Di ba si Robert, oh, may F K M, pares kami motor. Ayos naman performance, di ba?
Ayos.
Oh, bili mo na kayo sa akin, two hundred thousand. Walang tanggalan ng gamit, ayun, oh. Ano?
Wala, wala pabili.
two hundred thousand? Magkano kaya? one hundred na naman bili mo. one sixty-two pa dati? one sixty-six yata ngayon eh. one sixty-eight. Itong F K M na to, binibenta ko ng dalawang daan. Walang alisan ng gamit, no? Payag ka?
Pag walang alisan?
Oo, eh, one sixty. Ang S R P nito, one hundred sixty-six thousand. Oh, hindi ko na, ha?
Ano ang laman? Ano ang laman?
Ay, hindi, hindi. Kumbaga sa, kumbaga, kumbaga sa ukay, hindi naman.
Ah, ah.
Kumbaga sa ukay-ukay, hindi may sa talo, may panalo. <laughs> Ay, magdesisyon ka muna bago buksan. Ay, ba't ka, ah, ano, laban o bawi? Bawi.
Pag sa motor, laban.
Ay, hindi, dalawa, wa, di lugi ka pa. Dalawang daan libo mo bibilin. Tapos eh, oh, one hundred sixty-six lang.
Wala. Kasama yan.
Ha? Hindi na. Ayaw mo. Ma, ma, wala akong camera. <laughs> Ano, ayaw mo? Ah, pag-iisipan mo pa. Sa madaling sabi, bawi ka.
Bawi, bawi.
Ay, sige.
Ay, putang ina, ang dami pala laman.
Oh. Gamot. Ay, nagkatatapan ng, oh, pang ano, hinuli.
Hindi, ano na. Laban na, laban.
Wa-, wala na. Ay, nakapag ano ka na eh. <laughs> Kapag desisyon gamot, oh. <laughs> Ah, sumapin.
<laughs> Ano, vitamin.
<laughs> Sumapin. Ay, oo nga, eh. Mamaya natin pagkakainin. Pagkain kayo kasasarap yung kinain natin.
Ay, ang akin yan ay.
One day kailangan, ano, sa Rayuma yata yan eh.
Oh, hindi.
Two wipes.
Sa,
Sa bilis ng takbo.
sa ano,
Ito.
Losartan at saka sa blood sugar.
Buwas eh.
Sige na.
Hindi, hindi. Hawakan mga ito. Ayan. Oo. Oh, lumaban si Andy.
Ano yan?
Sabi ko, two hundred thousand. Yung motor na yun, walang tanggalan ng gamit. <laughs> Ayaw eh.
May laman, may laman pala.
Ah? Oo. Oh, eh may laman pala.
May laman.
Oo.
Ako na.
Dalawa.
Alam ko na yan.
Mag magkano nga yung tingnan?
Ay.
Na, alam na.
Oo. Oh.
Hintay, ito na. Hintay, pakitong dyan.
Ayun o. <laughs> Hindi, dalawang daan. Di sana nakalibre ka ng motor. <laughs> Yun lang, yun lang ang pa.
Sayang nga eh. Ito na, dapat akin na yan eh.
Oo. Oh. Amo kita ng dalawang daan, walang tanggalan. Tubong-tubo ka na. Ayun ang lahat yun. Iba, bawi sa kapital, dalawang daan. Oo, oh, tubo yung motor.